Sinabihan ako ni Mama na ano, hindi ba daw ako natuluyan? Marami akong kaibigan ngayon, napatunayan ko na wala akong kaibigan. Nagkaganito na ako. Isa lang sabi. Ganun talaga ang walang silbi.
Ah, ganun?
Walang silbi kahit na si Mama nga nung na-stroke ako. Sinabihan ako ni Mama na ano, hindi ba daw ako natuluyan? Sabi ko, masakit talaga. Kasi nung naging okay, nung nalaman ko na gano'n, nagkasakit ng nanay ko, kaya nga ako nagbakasyon sa Negros. Sikap, lumalaban. Puno ang kalakasan ko.
Magtutur muna tayo sa bahay nila. Itutur natin. Wait lang ha, Nay. Ito yung kalagayan ni nanay ngayon. Medyo pag sa araw ng tag-ulan ay may ano sila, nababasa sila sa tulo, may tulo yung bubungan nila dahil gawa lang ito sa lona o trapal. Pinagtagpi-tagpi nga mga kawayan na nagsilbing tibay dito sa bubungan ni nanay. At mayroon ding mga butas ng gaya niyan. At ito yung mula dito sa kanilang kainan o lamesa, may ganun din. Dito sa kanilang latuan ay ganun din.
Dito naman tayo sa damitan ni nanay. Dito nilalagay ni nanay ang kanyang mga damit. Sa kabilang bahagyan naman ay ang kanyang arenola. Makikita natin maya-maya dito na rin siya nagpupupo.
Awa na nung nagkaganito nga ako, umina na yung mga hollow blocks kasi nung okay pa ako, kung may ano dyan, kaya ko pang umakyat-akyat, eh, ganito.
Mga kababayan ko, magandang araw po sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Tala, Caloocan City. Pupuntahan natin si Nanay Gaurana, siya po ay 2 years stroke na. Tara, samahan niyo ako, punta natin. Papasok tayo sa maliit na eskinita. Tara, tara. Puntahan natin si nanay. Ito na. Medyo pababa ang daan dito. Eskinita. Tabi, tabi po, tabi, tabi po. Hello, hapon po. Hi.
Ba kakayahan ko bilang matagal nang mangingita ng bisyon.
Magandang hapon po.
Ito ang naapektuhan na ng pagsalita ko ba? Naapektuhan simula nung na-stroke ko. Eh, ganun talaga lumalaban kahit hirap. Lumalaban lang. Kasi wala ka naman talaga ang ano, kundi ang Panginoon lang naman, di ba? Ang Panginoon lang.
Na ano ka?
Nung nasa Negros ako, di talaga ako makatayo. Tapos nung para kay JamesYap, madaya kasi bata pa tayo nun. Umalis ako sa Negros, pagbalik ko, wala ka na. Eh, matagal na panahon na wala ka, wala na akong balita sa'yo hanggang one time napanood na lang kita na, yun nga, sikat ka na at di masaya naman ako pero ang daya mo ha. Yung mga kalaro mo noon, nung kabataan natin noon, sabihin natin yung iba siguro na siguro naging successful ang buhay. Ako naman, thankful naman ako. Ito nga, na-stroke ako. Pero pasalamat ako kahit mahirap. Kaya masabi ko sa iyo, JamesYap, sana maalala mo kami iyong kababata.
Ano naalala mong mga laro na eh? Mga laro dati.
Ano, laro sa tubuhan, tagu-taguan, syato, yun lang, laro. Yung magsiso sa tubuhan.
Yung naalala mo talaga.
Sa linaw, tubuhan talaga kasi pag tuwing tapas kasi ng tubo, yung tagan ng tubo, bumababa doon si JamesYap noong kabataan pa, para lang ngayon maglaro kasi nandun halos ang kalaro din niya eh.
Yung sa tubuhan. Okay.
Sa Linaw. Linaw dos, hindi ba?
Yung bahay nila JamesYap, naalala mo pa? Anong itsura ng bahay ni JamesYap?
Ano, kalahating hollow blocks, kalahating kahoy.
Masakit ito na kasi yung mga points eh.
Masakit nga.
Ano yung bahay niya nila dati?
Ito yung sa ano, sa mata. Malaki, malaki, may taas 2 in 1.
Malaki.
Sa tainga.
Kalahating hollow blocks na kalahating kahoy.
Ito yung sa second floor bahay.
Oh, kasi mataas eh. May ang taas kahoy, ang kalahati hollow blocks. Yun ang bahay nila. Pero ngayon wala na. Na iba na ang bahay niya.
Iba na. Si nanay pala ay na-stroke siya dahil nagbakasyon siya doon sa Negros. At yun, masarap yung handaan, may mga adobo, mga karne, napakain siya ng masarap ng madami.
Kuryente mo doon.
Natakam siya sa adobo.
Magkano bayad 800?
At kinabukasan, pumunta siya sa palengke.
Sino? Anong pangalan?
Ayun na, nakaramdam na siya ng kakaiba sa kanyang katawan. At yun, no, bigla na lang siya natumba dahil wala na siyang lakas.
Sabi ko naman,
Hindi siya nadala sa ospital dahil sa kahirapan, wala ding pera, walang budget.
sabi ko kung sakaling may pera man,
Kaya doon na lang siya nagpapagaling sa bahay nila.
kailangan namin ng pagkain sa araw-araw.
Noon hanggang ngayon ay hindi pa siya
Parang hindi naman ako napagaling.
Kaysa yun nga.
Kumbaga nakahiga lang. Nasa Negros ako, nakahiga lang ako sa
Kaya naano sa
nakahiga ka lang.
higaan.
talaga na
Hindi ko makilos.
Mga ilang buwan ka doon nakahiga?
Taon, 1 year, kung hanggat di ako nasundo, ayun, uupo lang ako sa higaan.
kung di salamat pero ganun talaga eh.
Pero hindi katulad dito na nakapagwalis ako, nakapagluto ako.
Basta pakagayin lang ako. Hanggang sa yun nga napanood kita.
Doon sa Negros talaga wala.
Kaya hindi ko inaasahan.
Bigyan pa ako ni mama ng pagkain ko. Sa tuwing kakain, bibigyan ako, titimplahan ako ng gatas.
Alagang-alaga ka.
Pero ako ang nagpapalit ng diaper ko. Nagda-diaper pa ako sa Negros. Dito, umiihi na ako sa Arenula.
Oh, from Negros ay dinala siya ng mga anak niya dito sa Manila.
Yung panganay kong anak, si Kuya Michael, nakuha ako sa Negros. Ano, ayun, kinarga ako nung una kasi hindi ako marunong maglakad.
Oo.
Kinarga ako nung una sa ano, sa van, tapos ayun sa eroplano. Hirap na hirap ako hanggang pagdating sa airport. Pagdating dito diyan sa labasan, kinarga naman ako dito hanggang dito sa bahay.
Kinarga ka na. Oo. Oh, okay. Ang hirap pala ng kalagayan mo sa Negros, no? JamesYap, kung nanonood ka man ngayon ay sana maalala mo yung mga nakaraan ninyo ni Nanay Ariel. Ito na po ang kalagayan niya ngayon at ito magtutour muna tayo sa bahay nila. Itutour natin. Wait lang ha, Nay.
Ito yung kalagayan ni nanay ngayon. Medyo pag sa araw ng tag-ulan ay may nababasa sila sa ulo, may tulo yung bubungan nila dahil gawa lang ito sa lona o trapal. Pinagtagpi-tagpi mga kawayan na nagsilbing tibay dito sa bubungan ni nanay. At mayroon ding mga butas ng gaya niyan. At ito yung mula dito sa kanilang kainan o lamesa, may ganun din. Dito sa kanilang latuan ay ganun din. Sana mapansin nyo kung sino man yung nakapanood nitong video na ito ay pakishare na lang po para mapansin ni JamesYap itong kalagayan ng kanyang girlfriend o matalik na kaibigan noong bata pa sila. Namimiss na niya, sana magkwentuhan sila ulit. Po ang iyong na iniindang masakit ang balikat, balakang.
Ang balikat ko sa awa ng Diyos, ayun, nagalaw-galaw ko ng ano, nawala naman ang sakit.
Oh, po.
Kasi ito ang inaano ko, masakit nga, mahawakan ko ng anak ko, masakit.
Yung sa oh,
Ngayon, kahit kasi wala ng sakit.
wala nang sakit.
Sa balakang ko naman, wala na rin. Wala na rin.
Wala na rin.
Walang sakit.
Imposible.
Hindi, yung sa balakang ko nga.
<laughs> Oo.
Hindi ko lang alam bukas kung ano ha, kasi may kus talaga na minsan namamanhid.
Oh. Oo, pero sa ngayon yung tinirapin ni.
Oo. Sa ngayon, wala akong sakit.
Anong masasabi mo kay TV Bisaya 1?
Ang masabi ko, legit ka.
Ah.
Legit. TV Bisaya, ay kasangkapan lang siguro siya ng Panginoon para tulungan ang mga stroke.
Oo.
Walang kakayanan na magpa-therapy, magpahilot. Kaya ayan si TV Bisaya, tumutulong talaga, nagbibigay ng pag-asa sa nawawalan ng pag-asa. Ayan dyan siya ngayon sa ating mga fight lang. Sa anumang pagsubok sa buhay, fight lang. Laban lang tayo. Napapagod, oo. Magpahinga lang kung napagod, tapos ulit, kilos naman ulit.
Nay, maraming salamat po sa iyong pagtitiwala kay TV Bisaya 1.
Mas maraming salamat sa iyo. Ito, free. Wala akong binabayaran. Kasi wala naman akong pabayad talaga. Kaya nung kachat ko si TV Bisaya, sabi ko talaga wala akong budget pangbayad. Ayun, ngayon napatunayan ko free. Wala talagang bayad.
Maraming salamat po, Nay. Maraming salamat po mga kababayan ko.
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only, chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.